Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Pag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Puta si Su si uh, sino ka ba tol? Si Batman o si Superman? Batman! Batman? Puta.
Batman.
Sa sobrang kurap lumabas na yung mga superhero.
Nag-collab ng dalawang superhero. Hello ka. Nabura ka tuloy.
Hello, I don't want to scare you.
Side of the road in the vicinity.
Yan talaga gulat. Takbo.
Hey.
Ito pala yung bahay ng ano, pinakamagaling na mangkukulam. Tao po!
Ay ano po?
Ay, sabi daw po kasi sa ano, yan, ikaw daw po yung pinakamagaling na mangkukulam dito sa barangay nyo.
<laughs> Marami sila.
Bakit po? Magpapakulam ka po?
Opo, may papakulam po sana ako.
Sino po papakulam mo?
Ano po sana yung mga mga kurap po sa Pilipinas?
Mga kurap.
Ay balik ka na lang kuya bukas.
Ay, bakit po?
Wala na kaming stock na mga manika dito. Ma- masyadong madami ang kulamin natin.
Ganun? O sige po.
Galing ah. <laughs> Naisip mo yun.
Putang ina, tanghali na ako nagising, di na ako nakasama sa Luneta.
Luneta. Timing pa kasi. Galing naman. Bilis ah.
Oo.
Hmm. Ayan. Yan, hindi niya pa. Hindi niya pa matanggal. Ah. Wala siya nagising.
Sabi, doon pa siya nagising.
Na nabalita mo yung rally sa Manila?
Ang gulo.
Grabe no? Ang daming ano, ang daming binatong gamit ng mga ay mga parang mga tambay ba yun na sumali lang sa rally.
Gulo talaga.
Tapos sabi, nagsunog.
Hmm.
Tapos may binaril daw, di ba?
Oh, sabi daw, ewan ko totoo.
Grabe no? Pero nga five hundred, balik ko next week.
Pero mga five hundred.
Pero nga five hundred, balik ko next week.
Puta na pala.
Yes, yes po, Lord. Tsaka po, prayer ko po, kung hindi po para sa akin tong trabaho na to, tanggalin niyo na.
Sige. Tatanggalin na kita.
Wala pa!
Hindi, sabi mo eh.
Wala pa! Hindi pa nga ako tapos magsalita eh.
Kahit na.
Oo, wala pa yun.
Hindi.
Sinagot agad yung prayer.
Tanggalin pa lang sinasabi ko.
Hindi.
Wala pa ako. Hindi pa ako nag-amen.
Kahit na, sabi mo tanggalin kita eh.
Wala pa. Mag-amen muna ako. Lord ah.
Hindi, nasabi mo na eh.
Ulit, isa pa, isa pa.
Zuwa, what do you call mosquito in your language?
Uh, we don't call them, they just come and bite.
Okay naman. Pagka-bright. Isa kayo na kapag jowa mo. <laughs> Binuksan pa rin.
Yan! Pag nakapasok na naman ang baka yan.
Pakay talaga sa...
Laki, lalak muna natin.
Eh, isara mo para di pumasok yung tubig.
Ah, no, hindi makakapasok.
Isa ka rin. Hmm. Hello daw. thirty-two. Dapat sa bike, ano lang yan siya eh. thirty-five or forty. Oh, sumobra na. Naku! Masyado na matigas yan. <laughs>
Uy.
Lumubo.
Lakas ng tama mo. Para nasisit yan.
Binaliktad talaga eh.
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
Fairness, ang galing niya. Galing.
Wait a minute.
Ah, pinaglaruan lang eh, no? Ah, kawig niya nga. <laughs> Galing naman.
Ang hirap talagang isipin. Lalo na kung di mo naman alam kung anong iisipin.
Ano yun?
Masakit sa ulo.
Malamang. Di mo alam yung iisipin.
Hindi ko maisip kung anong iisipin ko.
Bago yan.
Tapos mag-iisip ka pa. Di mo naman alam kung anong iisipin mo. Basta isip ka lang ng isip, isip ka lang ng isip, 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 isip. <laughs> Sasabayan pa ng loko-lokong background na to. Iisipin ko pang saan nanggagaling tong background music na to.
<laughs> Kung anong pamagat.
Dali, dali, dali. Ayan, ayan, ayan. Ano, gugulatin ko daw kayo. Gugulatin ko kayo na ano. Na kunwari, pangit ako. Yun, kunwari pangit ako.
Ha?
Ha? Game, game. One, two, three.
Huwag mong subukan.
Ha? Ako, nagulat kami.
Wala, hindi ko kaya. Ang hirap, ang hirap maging pangit.
Ah, bira ka, idol. Mami!
This is my original song.
Original song.
And I'm gonna do a cover.
Original song.
<laughs> Original song. Tapos magko-cover.
Magko-cover. <laughs>